Ang Pilipinas ay tahanan ng maraming endemic species at maraming endangered. Matuto pa tungkol sa mga endangered na hayop sa Pilipinas. Bago natin umpisahan, shoutout nga pala kay Leia Gilasio eight one nine two. Shoutout from City of Olongapo, Pilipinas. Thank you. Ang Pilipinas ay isa sa pinaka-biodiverse at kaakit-akit na mga bansa sa mundo. Ngunit, post din ito ng maraming endangered species. Sa artikulong ito, titingnan natin ang biodiverse sa Pilipinas at inilista rin ang ilan sa mga pinakananganib na species sa Pilipinas. Ang panganib at pagkalipol ng mga species ay isang komplikadong kababalaghan na may maraming magkakaugnay na dahilan. Ito ang mga pangunahing. Ang mga endangered species ay madalas na nakakakuha ng mga poacher na naghahanap ng kita mula sa kumikitang kalakalan sa mga kakaibang alagang hayop. Marami ang hindi pa nakakarating sa kanilang mga nagiging may-ari, ngunit sa halip ay namamatay sa pagbibiyahe. Maraming mga endangered species ang itinutulak sa dulo ng pagkalipol dahil sila ay hinahabol pa sa kanilang karne. Sa ilang mga kaso, pinagkakaguluhan ng mga lokal ang mga endangered species sa isang mas karaniwang halimbawa, ang paghaluin ang endangered Philippines freshwater crocodile sa mas karaniwang saltwater crocodile. Ang mga kapaligiran sa karagatan ay nasira kapag ang mga mangingisda ay gumagamit ng dinamita sa pagtatangkang dagdagan ang kanilang huli. Ang Philippine Eagle, minsan kilala bilang monkey-eating eagle, ay pambansang ibon ng bansa at isa sa maraming endemic species sa Pilipinas. Meron itong brown and white feather pattern at isang kalumpong na taluktok, at itinuturing na isa sa pinakamalaki at pinakamakapangyarihang ibon sa mundo. Ang deforestation, pagmimina, at polusyon ay lahat ng mga pangunahing panganib sa kaligtasan ng Philippine Eagle. Ang tamaraw, kung minsan ay kilala bilang dwarf forest buffalo, ay isang hayop na matatagpuan lamang sa Pilipinas, partikular sa isla ng Mindoro. Noong nineties, malayang gumagala ang mga endemic na hayop na ito sa malawak na kalawakan ng Mindoro. Ngunit nang magsimulang umunlad at manahan ang tao sa isla, nagsimulang bumagsak ang populasyon ng tamaraw. Nang atakihin ang Mindoro ng rinderpest o epidemya ng baka noong nineteen thirties, bumagsak ang kanilang bilang.
Ang mga tamaraw ay biktima rin ng iligal na pangangaso at pangangalakal ng laman ng hayop sa residente ng Mindoro. Ang mga katutubong hayop na ito ay nasa bingit ng pagkalipol noong nineteen sixties. Noong nineteen sixty-nine, inakala na wala pang one hundred hayop ang natitira. Ay nalagay ang tamaraw sa Critical Endangered List ng I U C N. Inuri ng I U C N ang Philippines Freshwater Crocodile o Mindoro Crocodile bilang critically endangered. Ang pagbaba ng freshwater crocodile ng Pilipinas ay iniuugnay sa ipinagbabawal na pangangaso at dynamite fishing. Ang pinakamalaking banta ng Philippine crocodile ay ang napakalaking clearance ng rainforest na nagsisilbing natural na tahanan ng crocodile. Ang mga kakahuyan ay nililimas upang bigyan daan ang pagsasaka. Ang isa pang banta ay mula sa mga lokal na tao na illegal na manghuhuli ng mga buhaya. Kailangan turuan ang mga lokal tungkol sa pagkakaiba sa pagitan ng maliit na freshwater crocodile ng Pilipinas at ng mas malalaking saltwater crocodile na nakatira sa parehong lugar. Ang mga lokal ay madalas na manghuli ng mas maliit, endangered native crocodile species na hindi kinikilala ang mga kahihinatnan. Ang hornbill ni Walden ay katutubong sa mga isla ng Panay at Negros sa Pilipinas. Meron ding maliit na kawan sa Zamboanga del Norte, Mindanao. Ang labis na pangangaso at iligal na pagtotroso ay nagresulta sa pagkalipol ng species na ito sa mga lalawigan ng Negros at Guimaras. Bilang resulta, naidagdag ito sa listahan ng I U C N ng mga critically endangered species. Ang bilang ng mga net corals ay bumababa dahil sa trending ng populasyon na ito. Inuuri ito bilang isang endangered species ng I U C N. Ang iba't ibang ural na ito ay natarget sa kalakalan ng aquarium dahil ang itsura nito ay ginagawa ito isang kanais-nais na karagdagan sa isang tangke bilang karagdagan sa pagkakuha at paggamit sa mga aquarium. Ang mga net corals ay mahina din sa coral bleaching. Ang mga net corals ay madalas na reaktibo sa bleaching phenomenon, na ginagawa silang isang species na malamang na mawala sa lalong madaling panahon.
Ang ilegal na pangangaso at pagtotroso, gayon din ang pagkasira ng lupang pang-agrikultura, ay nag-ambag sa pagkalipol ng Visayan Warty Fig sa Cebu upang matugunan ang tumataas na pangangailangan ng rehiyon para sa mga pananim. Ang mga likas na tirahan ng mga hayop ay ginawang palayan. Ang species na ito ay pinalaki na ngayon sa pagkabihag sa maliit na bilang. Bagamat napakabihira, ang ilan ay umiiral pa rin sa ligaw, na nagpapaliwanag kung bakit kaunti ang nalalaman tungkol sa mga likas na gawi ng mammal. Ang mga tarsier ay isang turismo na mascot sa Bohol. Ngunit merong maliit na regulasyon na pumapalibot sa pagsasanay na ito. Maraming mga tarsier ang ipinapakita sa mga nakakalungkot na kondisyon sa mga atraksyon sa tabing daan. Dahil sa kahirapan sa pananatiling buhay ng mga tarsier sa pagkabihag, ang dami ang namamatay sa mga nilalang na ito. Kapag sila ay namatay, ang mga kapalit ay kinukuha mula sa ligaw. Ang deforestation at pagtaas ng mga bagyo dahil sa pagbabago ng klima ay nagdudulot din ng banta sa mga ligaw na tarsier. Ang Philippine Forest Turtle na hinahangad ng mga kolektor para sa pagiging kakaiba nito ay patuloy na naghaharap sa isang malaking banta mula sa ipinagbabawal na kalakalan ng alagang hayop noong two thousand fifteen. Isang burst sa Palawan ang natuklasan ang halos four hundred thousand na pagong. Ang kalapati na ito ay matatagpuan lamang sa mga isla ng Negros at Panay at nasa listahan ng I U C N na Critically Endangered Philippine Pigeon Species. Ang mga ito ay ground feeder na nangangahulugan sila ay nangangaso sa lupa at madaling mabiktima ng mga mangangaso at palaging gumagalaw sa mga gasawa o kawan. Ang populasyon ng mga bleeding heart ay bumababa dahil sa patuloy na deforestation, labis sa pangangaso at ang iligal na kakaibang kalakalan ng mga alagang hayop.